Okay mga boss, so may dala tayo ditong speaker kasi may nagtanong sa atin dito sa comment section. So pwede nga ba ikabit sa amplifier yung magkaiba yung wattage ng speaker? So meron tayo ditong dalawang speaker. Ito ay Sony. Ayan, Sony. Ito naman ay D B Audio. So kung mapapansin nyo, kung pagsasama, ito ay double magnet. Ito naman ay maliit lang din yung magnet na single lang. Pero mas malaki yung mukha niya. So pwede nga ba ito ikabit sa amplifier na magkaiba yung watts niya? Isama na natin yung magkaiba yung ohms para sabay na sa video. Ang madaling sagot dyan mga boss ay pwede. Kung ang amplifier nyo ay nagre-range ng eight hanggang four ohms, pwede yan. Kung halimbawa yung speaker na ikakabit nyo din ay eight ohms hanggang four ohms din, pwede din yan mga boss. So halimbawa sa isang channel ikakabit mo ay four ohms, sa isang channel naman ay eight ohms, pwede po. Pwede yan, gagana yan pag kinabit nyo. Ang pinaka pinpoint na question dyan ay, yan ba ay tama? <laughs> Yan ba yung proper na pagsiset up? Sa mga eksperto, sa mga sabihin natin yan sa mga ex, uh, mga professional, mga ano, malamang hindi yan i-advise. Kahit ako mismo hindi ko rin i-advise yan kasi hindi pantay po yung distribution ng power niyan. So pati sa tunog, mapapansin mo din yan, magkaiba rin sila ng tunog. Ngayon, kung ikaw ang ano, kung ikaw ang magdedesisyon sa sarili mo, sinabi ko naman na pwede, nasa iyo pa rin yan kung ikakabit mo. Ang tanong, masisira ba? Nasa iyo pa rin yan sa gumagamit pa rin. <laughs> Kasi may mga gumagamit din ng sounds o nagsa-sounds din na alam nila kung hanggang saan yung kakayanan ng amplifier nila, kabisado na nila. Yung iba naman, may mga basta lang tumunog, hataw ng hataw. Depende pa rin po yan sa gagamit. Pero ang tanong kung pwede, pwede po. Pabalik-balik lang tayo kasi maiksi lang din naman yung video gagawin natin. Pwede po talaga yan. Pero kung gusto mo ng formal o proper way ng pag-ano, pantayin mo na lang. Ang pinaka-standard dyan ay kung magkakabit ka ng amplifier, ah, ng speaker sa amplifier. Halimbawa, nagre-range siya ng four ohms hanggang eight ohms o eight ohms, four ohms. Ah, kung ano yung kinabit mo sa kabilang channel, nagkabit ka ng example, ah, one hundred watts, eight ohms. Sa kabila, ganun din. Pwede yan mga boss, yan ang tama. Para pantay yung distribution ng power. Pero kung ano, marami naman kasi dito, lalo na sa mga ano, mga kapwa natin Pinoy. Lalo na yung iba, wala namang budget. Yung iba naman ay nakabili lang ng speaker.
Ah, minsan hiningi lang sa mga <laughs> kakilala. So halimbawa, marami ako na-encounter niyan dito na yung amplifier binigay lang din sa kanya, tapos yung mga speaker nahingi lang din niya. Kaya minsan yung setup niya ay magkakaiba yung nakakabit na speaker. Okay lang yan, as long as masaya ka sa sounds mo at okay pa, para sa'yo okay yung tunog, okay lang yan mga boss. Wala po tayong pilitan dyan na kailangan ito talaga, kailangan. <laughs> Ang mahalaga lang dyan eh, pag nasira, syempre alam mo naman. <laughs> Alam mo yun, dali mo lang sa paggawaan, ganun lang kasimple yun. <laughs> Ganun lang kasimple yun. Pero sa pagsa-sounds naman kasi nawawala tayo minsan sa ano, nawawala tayo minsan talaga sa pinaka-purpose kung bakit tayo nagsa-sounds. So nagsa-sounds tayo para malibang, ma-relax, hindi na para ma-stress pa yung sarili natin. <laughs> Kasi yung iba nai-stress na talaga <coughs> kakaisip kung ano magandang setup. So ang mapayo, papayo ko lang mga boss, kung ano meron kayo ngayon, uh, pwedeng matuto kayo makontento. Pero wala namang masama, mangarap ka kung gusto mo pang uh, pagandahin yung setup mo. Pero wag mong hangadin yung mga bagay-bagay na hindi naman abot pa sa ngayon ng budget mo. Kasi doon lang nagkakaproblema kung pipilitin mo. Pero doon sa tanong ni kuya o ate kung ano man, kasi yung account na ginamit niya parang pambabae yung pangalan. So pwede po yan as long as na uh, tumutunog at marunong ka naman magtimpla, marunong ka magtono, alam mo naman yung basag ang tunog sa hindi, pwede po yan. Pero sa proper talaga at saka sa standard na setup, hindi po uubra yan. Hindi papasa yan sa standard kumbaga. Pero ako naman dito, nagpapasounds ako, isang speaker lang din ang ginagamit ko eh. Okay din naman, kaya alam ko naman kontrolin kung paano naman, kung paano ko gamitin yung sounds ko. Ganun lang kasimple yun mga boss. Para lang to sa mga hindi masisilan. Okay? So hanggang dito lang. May mga sasagutin pa tayong mga question na na screenshot ko sa next video naman.